Minungkahi ni Bjorn na tumuloy sila papuntang ika-4 na palapag. Pinaliwanag niya na dalawa naman silang tanker ni Hikurod kaya't kung aksidenteng may makasagupa silang 6th rank monster ay kayang-kaya nilang gawan ng paraan upang matakasan ito. Ganito kakampante si Bjorn dahil sa Vampire's Essence, alam niyang kakayanin niyang labanan ang isang 6th rank monster. Kahit kulang sila sa firepower ay meron naman silang mage at dalawang veteranong adventurer. Kahit mabagal ay magagawa nilang kayanin mag-hunt sa ika-4 na palapag. Pinagbubulungan naman siya ni Misha at Leor. Iniisip nila kung tama bang nakikinig sila sa isang barbarian, bagamat may punto naman ang sinasabi nito hindi pa rin nila maalis ang duda dahil isang barbarian si Bjorn. Lubha namang kinakagalit ni Bjorn ang pagbubulungan nilang ito lalo na't parang wala silang pake na naririnig niya ito. Tutol pa rin si Hikurod sa pagpunta sa ika-4 na palapag. Kaya't para masolusyonan ito ay nagmungkahi siya na pagbotohan na lang nila ito. Ang resulta ng botohan, naglalakad na sila ngayon patungo sa ika-4 na palapag. Susubukan nila ang kapalarang naghihintay sa kanila roon. Dala ang pag-asang magiging maayos ang lahat. 3 araw na ang lumipas mula nang magbukas ang labyrinth. Nag-aya ng mag-camp si Bron, sinabi naman ni Hikurod na mukhang hindi pa naman sila pagod at makakaya pa nilang lumakad pa ng kaunti bago magpahinga. Tinanggihan naman ito ni Bron dahil kung palalagpasin pa nila ang magandang spot na ito ay kinakailangan pa nilang maglakad ulit ng 3 oras para makahanap ulit ng magandang spot. Nang malaman ito ni Hikurod ay pumayag na siyang magpahinga. Habang nagsasaya ang lahat ay napansin ni Bjorn na 9:00 na ng gabi. Tulad ito ng oras ng pahinga nila nung ika-una at ikalawang araw nila dito sa loob ng labyrinth. Mukhang napaghandaan at nakalkula na ni Bron ang lahat mula sa kung saan sila magpapahingang lugar at sa layo at bilis nilang maglakad. Mukha lang itong simple pero bilib na bilib si Bjorn sa kakayahang ito ni Bron. Tinanong ni Bjorn si Bron kung ano ang plano niya para bukas. Sinabi naman nito na kinakailangan ay nasa Witch Forest na sila ng hapon. Muling napabilib si Bjorn confident na sagot nito. Pakiramdam niya ay may gamit silang ways sa paglalakbay nilang ito. Sinabihan sila ni Bron na magpahinga na dahil siguradong nakakapagod ang mga labang kanilang kakaharapin sa loob ng Witch Forest. Si Bron ang nakatokang magbantay ngayon. Nagsimula nang magpahinga ang iba niyang kasama dahil lumalalim na rin ang gabi. Bigla namang nagulat si Bjorn at bigla ang nagising. Ginising siya ni Bron, tinanong naman siya ni Bjorn kung oras na ba niya para magbantay. Nang sinabi ni Bron na hindi pa ay nagets na ito kaagad ni Bjorn kaya't siya'y napabalikwas sa kanyang higaan.
Hindi lang monsters ang kakaharapin nila ngayon. Mukhang may mga adventurers din silang makakasagupa. Sa malayo naman ay may naririnig ang dalawa na humihingi ng saklolo. Na para bang hinahabol sila ng mga monsters. Binigyang babala naman ni Bron si Bjorn dahil ang mga adventurers na ito ay ang mga plunderers na nagset ng trap sa kanila noon sa bakana ng portal. Alam ito ni Bron dahil na rin sa kakayahan ng isa sa kanyang mga essence. Parehas ito ng amoy ng na-trace niya noon sa portal. Maging si Hikurod ay naghahanda na rin sa panganib na paparating. Pinaliwanag ni Bron na mukhang sila talaga ang tina-target ng mga ito at mukhang magpapanggap silang nangangailangan ng tulong. Nakahanda na rin si Misha pero hindi niya pa alam kung ano ang kanilang gagawin. Habang si Bjorn naman ay handang-handa ng lumaban. Sinuot na niya ang kanyang helmet para kumprontahin ang mga ito. Sinalubong niya ang tatlong adventurers na papalapit sa kanilang camp. Agad niyang pinahinto ang mga ito at binalaan na siguradong may mangyayaring sa kanilang masama kung magpapatuloy pa silang lumapit. Natigilan ang tatlo at nagpaliwanag na sila na lang ang natitirang buhay sa kanilang party. Humihingi sila ng tangol dahil hinahabol sila ng mga orcs. Pinapababa ni Bjorn ang kanilang mga sandata, natatakot naman ang tatlo dahil nasa likuran lang nila ang monsters. Di sila makapaniwala dahil napakastrikto ng barbarian na nasa kanilang harapan lalo na sa ganitong kadelikadong sitwasyon. Napansin naman ni Bjorn na tila ba hindi na gumagalaw ang mga orcs, mukhang nagmamasid na lang ito at nang makitang mas marami na ang adventurers ay nagdalawang isip na sila. Pinapili naman sila ni Bjorn kung ibababa ba nila ang kanilang mga sandata o aalis na lang sila para wala ng gulo. Wala nang nagawa ang mukhang mga kawawang adventurers kaya napilitan na lang silang sundin si Bjorn. Dali-dali na nilang binaba ang kanilang mga sandata umaasang magiging mabait ang barbarian na nasa kanilang harapan. Pinakuha ni Bjorn kay Bron ang lahat ng kagamitan ng mga ito. Wala nang nagawa pa ang mga orc kaya't napa-atres na lang sila. Napahanga naman si Bjorn sa pinamalas na talino ng mga ito. Nagpasalamat ang isa sa mga adventurers na natulungan nila. Ang pangalan niya ay Elisa, isa siyang priestess. Kahit sira-sira na ang kanyang damit ay litaw na litaw pa rin ang kagandahan nito. Nagpakilala naman si Hikurod at mukhang tinamaan ito sa kagandahan ni Elisa. Tinitignan naman siya ng masama ni Bjorn dahil ang dali niyang nahulog sa kagandahan nito. Nagpakilala din ang dalawang kasamahan nito na si Irita Tyson ang nakasuot ng berde at si Hans Arget na nakasuot ng brown. Naalala naman ni Bjorn ang Hans na plunderer na nakaharap niya noon sa ika-unang palapag. Mapaglaro talaga ang tadhan at kapangalan niya ang plunderer na yon.
Muling nagpasalamat si Elisa kina Bjorn ganun din sa Diyos na sinasamba niya na nagngangalang Litlas. Kinagulat ito ni Bron dahil kilala ang simbahang ito. Nagpapasalamat si Elisa sa Diyos na gumagabay sa kanilang paglalakbay. Hindi naman naniniwala si Bjorn at alam niyang nagpapanggap lang itong priestess. Pero bigla siyang nagulat nang nagsimula ng magpagaling si Elisa ng mga kasamahan niyang injured. Gumamit ito ng divine spell para pagalingin ang kanyang mga kasamahan. Nagulat din sina Hikurod sa nakita. Maski si Misha ay kini-question na ang skill ni Bron at baka nagkamali lang ito. Pati si Bron ay naguluhan at mukhang pinagdududahan na rin ang kanyang kakayahan. Normal lang ito dahil ang mga priestess ay mga kilalang banal na tao. Ganun pa man nanatiling vigilante si Bjorn sa mga ito. Lalo na't marami na siyang pinagdaanan sa kamay ng mga plunderers. Humihingi ng kabayaran si Bjorn sa mga ito dahil niligtas nila ang mga ito. Malungkot man ay tinanong pa rin ni Elisa kung magkano ang hinihinging kabayaran ni na Bjorn. 2 milyon, iyan ang hinihinging halaga ni Bjorn. Nagulat naman si Elisa sa laki ng hinihinging halaga ni Bjorn. Sinabi niyang hindi nila ito kayang bayaran ngayon at saka lang sila makakapagbayad kung makalabas na sila sa labyrinth. Hindi naman ito gusto ni Bjorn at sinabing kahit ang mga armor na lang ng kanyang mga kasamahan ay pwede ng kabayaran. Kahit na people itan ay wala nang nagawa ang mga ito at sinunod na lang si Bjorn. Hinubad na nila ang kanilang mga armor at isinuko sa kanila. Ngayong natupad na ang lahat ay bumaba na ang tensyon sa dalawang grupo. Sinabihan ni Elisa ang mga ito na kung meron man sa kanila na injured ay pwede niyang pagalingin. Pero sa di inaasahang pangyayari ay bigla na lang umatake si Bjorn na ikinagulat ng lahat. Pinalo niya ito sa mukha na dahilan kaya ito tumalsik ng napakalayo. Natigilan sa paghinga.
Si Hikurod sa gulat sa nakita niya, napasigaw naman ang lahat mapa kasama ni Bjorn o kasama ni Elisa. Ginawa ito ni Bjorn dahil itinuturing niya pa rin ang mga itong plunderers. Nagulantang naman ang dalawang kasamahan ni Elisa sa sinapit niya. Bigla namang may spell na umatake kay Hans. Tinanong ni Hikurod kung kagagawan ba ito ni Lior pero itinanggi naman ni Lior ito. Mula sa likuran ni Bjorn, ang inakala niyang patay na na si Elisa ay biglang tumayo. Nababalot ito ng madilim na aura at tinanong niya si Bjorn kung papaano niya nalaman na isa siyang kalaban.
Muling nabuhay ang inakala nilang patay na na si Elisa. Kahit bali-bali na ang mga buto nito ay nagagawa pa rin itong tumawa. Mukha namang gumana na naman ang matinding kamalasan ni Bjorn, kinaiinis niya na hindi man lang siya pinagpapahinga ng tadhana. Hindi makapaniwala sina Misha at Bron sa nakikita nila at para silang nanigas sa takot.
Bumalik naman sa alaala ni Bjorn ang nangyari noon sa Corpse Golem kung saan natulala ang mga kasamahan niya. Sinigawan niya ang mga ito para bumalik sa mga sarili nila at sinabing siya na ang bahala. Muling pinalo ni Bjorn sa mukha si Elisa para tuluyan na itong tapusin bago pa man ito tuluyang makarecover. Gulat na gulat naman si Hikurod sa ginawang ito ni Bjorn kay Elisa. Pinagsasabihan niya si Bjorn na galangin ang bangkay ng taong patay na. Mukhang di pa rin nakakawala sa gayuma si Hikurod. Nagpalusot na lang si Bjorn at sinabing nadala lang siya ng takot kaya niya nagawa ang bagay na ito. Alam niyang kailangan nilang tapusin si Elisa kaagad dahil kung kaya nitong mamatay at bumalik sa pagiging buhay ay ibig sabihin ay isa itong Priest of Karo. Ang mga human na cleric o healer ay may kakayahang pumili ng isang hidden class sa oras na marating mo na ang ika-5 palapag ng labyrinth. Ang class na ito ay maraming combat at curse spells, kaya rin itong gumamit ng parehas na holy at dark magic. Gayunpaman ay may kaakibat itong penalty. Ang class na Priest of Karo ay sumasamba sa masamang deity na si Karo. Dahil dito, tulad ng mga masasamang espiritu na sumanib sa katawan ng mga tao sa Rafdonia ay pinaparusahan din ng kamatayan ang mga taong mapapatunayan na kabilang sa hidden class na ito. Hindi naman madali ang manatili sa class na ito dahil kailangan mong magsakripisyo ng mga tao ng madalas kay Karo. Ito rin siguro ang dahilan ni Elisa kung bakit siya naging plunderer. Mas madaling kumuha ng sacrifice sa loob mismo ng labyrinth. Kinuha na din ni Elisa ang buhay ni Hans. Sinisi naman niya si Bjorn dahil nawalan siya ng mga mapagkakatiwalang mga alagad. Hindi naman makapaniwala si Bjorn na nagagawa pang mansisi ni Elisa sa ganitong sitwasyon. Mukhang hindi ito napalaki ng tama ng nanay niya. Binalik ni Bjorn kay Elisa ang sisi sa pagkamatay ni Hans at Tyson. Sinabi rin niyang hindi na dapat pang nabuhay itong muli kung ganito naman pala siya kasama. Isinigaw niya rin na ipaghihiganti niya ang kanyang mga kaibigang sina Hans at Tyson. Nagulat naman ang kanyang mga kasamahan sa inaasal niya. Ang totoo ay kaya niya tinatawag na kaibigan ang mga ito ay para siguradong sa kanila mapunta ang mga kagamitan ng mga ito. Gumamit si Elisa Bahenk ng skill na Call of Death. Muling nakatayo ang mga wala ng buhay na katawan nina Hans at Tyson. Kinagulat naman ito ni Hikurod dahil ngayon lang siya nakakita sa personal ng ganito. Ang skill na Call of Death ay isa sa mga pangunahing skills ng isang Priest of Karo. Kaya nitong mag-summon ng mga undead monsters at kaya rin itong mag-summon ng mga masasamang espiritu gamit ang mga katawan ng mga patay na. Ang mga parang zombie na summon na ito ay may kakaibang lakas lalo na't katawan ito ng adventurers. Pinasugod na ni Elisa ang mga ito papunta sa grupo ni Bjorn.
Hindi naman nagsayang ng oras sina Bjorn at Hikurod at agad na hinarap ang mga ito. Lumundag naman si Misha mula sa likuran ni Bjorn at gumamit ng skill na Poison Enchantment para hiwain ang mga ito. Ginamit naman ni Leor ang skill niyang Ice Spear upang atakihin ang mga ito. Maganda ang teamwork ni na Bjorn at mas mukhang humuhusay pa ito habang tumatagal. Pero ang ice at poison ay hindi tumatalab sa mga undead kaya't baliwala ang lakas ng mga attacker nila sa labang ito. Tinanong naman ni Bjorn si Bron kung handa na ba ang ginagawa niya. Sinabihan niya si Bjorn na malapit na itong matapos at nang matapos na niya ito ay sinabi na niya na kailangan na nilang umatras. Sabay bato ng Molotov sa mga zombie na ito. Matagumpay itong tumama sa kalaban. Ang elementong fire ang pinakamabisa sa mga undead. Buti na lang at mabilis mag-isip si Bron at nagawa niya kagad ihanda ang mga ito. Hindi naman nagpatalo si Elisa at gumamit siya ng spell na tinatawag na Fire of the Dead. Tunog title ng pelikula pero ito talaga ang tawag sa skill niya. Ang skill na ito ay may kakayahang higupin ang mga apoy na nasa paligid ng user. Ngayong hindi na gumagana ang apoy at hindi rin naman nila kayang gumamit ng holy magic ay mabilis na nag-isip si Bjorn ng bagong estratehiya. Inutusan niya sina Misha, Leor at Bron na atakihin si Elisa habang sina Bjorn naman at Hikurod ang pipigil sa mga zombie na sina Hans at Tyson. Mabuti na lang talaga at nakuha na nila ang mga sandata ng mga ito kaya't hindi na sila ganong mahihirapan ni Hikurod. Nagsimula ng umatake ang tatlo papunta kay Elisa sa pangunguna ni Misha. Gumamit ng skill at nagsummon si Elisa ng mga shadow guards para protektahan siya laban sa mga papasugod sa kanya. Mabilis na inatake ito nina Misha, Bron at Leor. Hindi naman inaasahan ni Misha na magkakaroon siya ng curse sa oras na dumikit siya sa mga ito. Hindi na nagawang kumilos ni Misha at nahulog na siya sa patibong ni Elisa. Pero bago pa man siya mapahamak ay dumating na si Hikurod para iligtas siya. Nagtataka naman si Misha kung bakit kasama nilang nakikipaglaban si Hikurod. Inutusan siya ni Bjorn na alalayan ang tatlo habang siya naman ang pipigil sa dalawang zombie. Nagsisimula ng mainis si Elisa dahil sa mga pangyayari. Lalo na siyang mahihirapan dahil may tatangka na ng mga atake niya. Sinisi niya sina Hans at Tyson dahil mga wala itong silbi. Hindi na makagalaw ang mga ito dahil napigilan na sila ni Bjorn. Labis na itong kinainis ni Elisa dahil wala na ito sa plano niya. Gaya naman ng skill noon ng nakalabang vampire ni Bjorn ay gumamit ng skill na spectrification si Elisa para makatakas. Hindi na ito nagawang habulin pa nina Bjorn. Nang inakala na nina Bjorn na tapos na ang lahat ay bigla namang may di inaasahang pangyayari. Bago pa tumakas si Elisa ay nagcast siya ng napakadaming curse spell sa grupo nina Bjorn at umabot ito sa 15 klaseng curse.
Buti na lang at marunong si Leor ng curse removal magic. Nang tanungin niya ito at utusang gamitin ito ay natawa na lang si Leor dahil ang kaya niya lang na i-remove na curse ay ang curse na alam niyang gamitin. Bahagyang natulala at sumabog sa galit si Bjorn dahil napakawalang silbi ng skill na ito ni Leor. Ngayon ay kinakailangan nilang humanap ng ibang paraan para matanggal ang mga curse na ito sa kanila.